Mr. Wu ang boss mo, correct? Miss Mascareñas, nabanggit mo na si Mr. Wu ang boss mo.
Eh, yes, Mr. Chair.
Mr. Wu ang boss mo?
Opo.
So, hindi si Miss Cassie Ong ang boss mo?
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, Mr. Chair, hindi po.
Ang nakikipag-negotiate sa'yo, si Mr. Wu, hindi si Miss Cassie Ong.
Mr. Wu po. Hindi po.
Okay. Bakit mo nabanggit si Miss Cassie Ong?
Dahil kasama ko po siya sa office.
Ah, kasama mo sa office ng ano? Ng Whirlwind o ng Lucky South?
Dragon Well System po. Doon po na kami nag-office.
Ito po kay Miss Cassie Ong, paano po kayo nakalabas ng Pilipinas?
Sa Manila po, airport.
Ah, sa airport. Hindi niyo kasabay si Alice, si Sheila Guo.
Hindi po.
Saan kayo nagkita?
Sa Malaysia po.
Ah, sa Malaysia na. Oo.
Yes po.
Okay. Napunta kayo sa Bali, Indonesia?
Maybe hindi po ako.
Okay. Napunta ko kayo sa Bali, Indonesia ni Sheila Guo? Ay, hindi ho? Ni Alice?
Batam, Indonesia.
Batak, Indonesia.
Batam, yes.
Ah, Batam, Indonesia. Napunta kayo ng Singapore.
Opo.
Sino kasama niyo sa Singapore?
Si Wesley Guo, Alice Guo, and Sheila Guo.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Ah, boyfriend niyo si Wesley Guo.
Yes po.
Oo. Therefore, malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Kakilala syempre.
Kilala mo siya
Sister po siya ni Wesley Guo.
at business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na merong pogo. Ah, di ba?
Hindi po.
Wala kang pogo? Ah,
Yung business po namin is nag-rent lang para sa mga building, real estate lang po.
ano po yung business niya? Real estate lang.
Yes po.
So, hindi pogo.
I'm not related to any POGO po.
Ah, hindi kayo. Pero magkaibigan kayo ni Alice Guo.
Kakilala po.
Ah, kilala. Hindi. Kasama mo siya, di ba?
Yes po, dahil kay Wesley Guo.
Kasama mo Singapore, di ba?
Sorry?
Kanino kayo nakipagkita sa Singapore? Kay Xiang Mei?
Ah?
Xiang Mei, sa yung kanina, yung sinasabi si Xiang Mei na Singaporean, nakita ba kayo?
Nagpatulong po ako sa Batam, Indonesia kay Zhang Jie. Zhang Jie.
Yun po yata yung binabanggit kanina ni Congressman Gutierrez, di ba? Yung Shanghai, yun, oh.
Yes po.
Nagpatulong ka at kayo ay ang nag-arrange ng hotel ninyo sa Singapore, si Shanghai.
Ay, pwede ko po i-explain?
Sige po, explain po.
Okay lang po. Si Zhang Jie, humingi lang po ako ng tulong during nung pumunta si Wesley Guo sa Indonesia po. Dahil po, he's not familiar with the place po. So, syempre, nag-alala din po ako. So, nagpatulong po ako sa dati kay Zhang Jie po. Kasi mas familiar siya dun sa place na yun.
Okay. Si Sheila Guo ay nabanggit sa Senado na sumakay ng bangka, di ba?
Ayun yung pagkasabi na po, pero
Yung pagkasabi, di ba? Oo. Hindi ka naniniwala ro?
hindi, wala po. Hindi ko nanood yung news eh.
So, hindi mo pinapaniwalaan na si...
Wala po akong sinasabing hindi ko po pinapaniwalaan.
Ah, okay. So,
Pero hindi ko po alam.
hindi mo alam.
Yes po.
Okay.
Kasi, can I explain?
So, nagkita... Yeah, yes. Go ahead.
During, I think, July po. July, June, July po, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, pinuntahan po namin siya.
So, doon na lang kayo nagkita sa Batam, Indonesia.
No, Malaysia po.
Ah, sa Malaysia kayo nagkita.
Yes po.
Then, magkasama kayo, nagpunta kayo sa Batam, Indonesia.
Nauna po si Wesley Guo.
Okay. Pagkatapos niyan, nagpunta kayo ng Singapore.
Hindi po.
Ano po yun?
Malaysia.
From Philippines, Malaysia,
From Malaysia, not Philippine po. Meron ng...
mula sa Pilipinas, di ba? Sumakay ka ng eroplano mula sa Pilipinas, correct?
Yes po.
Napunta ka ng Malaysia.
Hindi po. Sa other place po ako pumunta. Can I not disclose the place po?
Saan kayo nagkita ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tapos nagpunta kayo sa Indonesia.
Nagpunta po kami from Malaysia, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Okay. Nung nagpunta kayo sa Singapore, ano ba yun? Yung ba ay pleasure o business?
Hindi niyo pinag-usapan ang negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Travel lang po. Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Pero kasama ka sa mga korporasyon tulad ng Whirlwind, di ba?
Yes po, pero hindi po kasama si Alice Guo doon.
Negosyo yun, di ba?
Opo.
O, yung real estate na yan, yun ang pinaglagyan ng Lucky South 99, correct?
Yes po.
So alam mo ang ibig sabihin nun, yung Lucky South 99, Pogo yun, di ba?
Si Lucky South 99, pinarenta nilang po sa Sublease po.
So hindi ka kasama sa Lucky South 99 na incorporator o sabi mo kanina, consultant ka, correct?
Yes po.
O therefore, nasa Pogo business ka rin, sapat consultant ka na Lucky South 99.
Rental business po, not Pogo business po.
At ano yun? Alin yun?
Rental business po, not Pogo business. Real estate po.
Pero alam mo na yung rental na yan, Pogo ang nagre-rent yan.
Yes po, legal Pogo.
O di kasama ka din doon, di ba? O ito. Anong passport mo aside from Philippine passport?
Wala na po.
Philippine passport lang. Oo.
Tama po.
Sasabi mo sa akin na hindi ka kasama sa Lucky South 99, pero alam mo na na-raid ang Lucky South 99, correct?
Opo, kasi sa amin po yung building and yeah, sa Whirlwind po.
Ay, yung building.
Yung lot, as of now, nakapending pa po sa court, kung hindi po ako nagkakamali. Eh, yung building is sa Whirlwind po, hindi po siya Lucky South.
Yung building, yung place of business ng Whirlwind, sa Type Court, Pulong Maba, Santa Cruz, Porac, Pampanga, correct?
Tama po.
Doon din ang address ng Lucky South 99, correct?
Tama po, kasi doon yung, can I explain po?
Go ahead, go ahead.
Salamat po. Dahil nga po si Whirlwind pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South pinarentahan lang sa mga Pogo company.
Kasama ka sa incorporator ng Whirlwind, correct?
Yes po.
Therefore, alam mo na pinarental ng Whirlwind yung property ng Whirlwind na kasama ka na incorporator sa Lucky South 99, correct?
Opo, pero wala po akong any relationship with the Pogo.
Okay. Kilala mo si Mr. Wu?
Ninong ko po siya.
Siya ang ninong mo.
Opo.
Hindi siya Pilipino, no?
Opo.
Okay. Palagay ko, inimbitahan natin siya rito para makaharap din natin siya, di ba?
Sabi ni Miss Mascareñas, nung last na hearing natin eh, si Mr. Wu ang boss mo, correct? Miss Mascareñas, nabanggit mo na si Mr. Wu ang boss mo.
Eh, yes, Mr. Chair.
Mr. Wu ang boss mo?
Opo.
So, hindi si Miss Cassie Wong Ong ang boss mo.
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, Mr. Chair, hindi po.
Ang nakikipag-negotiate sa'yo, si Mr. Wu, hindi si Miss Cassie Ong.
Mr. Wu po. Hindi po.
Okay. Bakit mo nabanggit si Miss Cassie Ong?
Dahil kasama ko po siya sa office.
Ah, kasama mo sa office ng ano? Ng Whirlwind o ng Lucky South?
Dragon Well System po. Doon po na kami nag-office.
Saan?
Dragon Well System po. Sa may Prince Hotel.
Ano yun? Yung by Whirlwind o Lucky South?
At the time po kasi mga permits pa lang po yung ina-apply ng Whirlwind at saka Lucky South. Wala pa po siyang office talaga.
Ang alin?
Yung Whirlwind and Lucky South po. At that time wala pa pong office. Mga permits pa lang po.
So, yung office na yan, office ng Whirlwind at Lucky South.
Parang hindi naman po. Sa Dragon Well po talaga siya.
Alin yun?
Dragon Well System po.
Dragon Wealth.
Opo.
Yung Dragon Wealth, ano yun? Yung by Lucky South o Whirlwind?
Separate ano po siya, Pogo.
Ah, Pogo yung Dragon Wealth.
Opo. Yes po.
At doon, kasama mo sa opisina si Miss Cassie Ong.
Actually, opo.
Doon sa Dragon Wealth.
Dahil hired po siya kay...
At ang Dragon Wealth, Pogo.
Yes po, nalaman ko po yun nung nag-check ako ng list ng Pogo sa site po ng PAGCOR at that time.
Okay. Alright. Oh, maganda. Oh, maganda po. Maraming maraming salamat. Kanina, nabanggit ni Congressman Rodriguez, ay Gutierrez ba? Gutierrez. Miss Baterna, na wala kang kaalam-alam sa Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Wala kang alam.
Wala po.
Pero ikaw ang chairman and president. Hindi mo alam.
Ngayon, hindi po.
Ito, meron akong hawak na General Information Sheet nakalagay dito.
Ngayon ko lang po siya nakita, Mr. Chair.
Ronelyn Baterna, Chairman and President. Catherine Casandra Ong, Director, Treasurer, Secretary. Duan Ren Wu, yung boyfriend mo. Sino yung boyfriend si Duan Ren Wu? Sino yung boyfriend? Ay, hindi. Ninong mo pala. Ninong mo, Miss Cassie Ong, si Wu.
Yes po.
Oh, siya ay director din, no? Si Shusho, sino yung Susho Shang, director?
Sino yun? Si Su Zhou Zhang. Miss Ong. Sino? Hindi mo kilala?
I'm not sure po.
You're not sure. Ikaw, Miss Baterna, kilala mo hindi?
Hindi po.
Kayo po ang apat na Director and Officers of Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Yun lang, Mr. Chair, ito eh nakita natin na magkasama sila sa POGO. Maraming salamat po.
Thank you, Congressman Abante. The next to interpolate is Congressman.